Hello mga ka-super! It's me again, ang Madam Negosyante ng Bayan. Magyayaw-yaw ng very very light naman kasi may nagtanong sa akin, "Madam, Madam, gusto ko na mag-for good sa Pilipinas. Gusto ko na lang magtindahan katulad mo kasi nakita ko sa'yo ang lago-lago. Madali lang naman siguro magtinda-tinda, di ba?" So ang tanong dito, madali lang ba talaga magkaroon ng tindahan? Well, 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 madali lang, yes. Madali lang magkaroon ng tindahan, madali lang magkaroon ng negosyo. Ang mahirap, mag-maintain ng negosyo. Kasi syempre nga naman, kung mayroon kang puhunan, mayroon kang pagpwestuhan, mabilis lang, di ba? Pero ang pag-maintain ng tindahan, paano mo ito i-grow? Paano mo ito i-market? Paano ito maging click sa masa? Paano ka dudumugin ng tao? Paano ka makikilala? Di ba? Ang daming tanong. Pero hindi mo malalaman yan kung hindi mo susubukan. Kaya nga sa pag-uumpisa ng tindahan, andun talaga ang pagtatry and error. Kasi nakadepende din yan sa lugar, sa mga tao sa paligid mo. Ang pinaka ano dyan, yung big factor talaga, yung lugar talaga. Kasi kung makahanap ka talaga ng pwesto na matao, maraming bumibili, yung paninda mo, yun ang mga hinahanap nila, pangangailangan, sure yan. Pero, masusustain mo ba yung pangangailangan ng tao? Diba? Ang dami nating kailangan talagang pag-aralan sa pagnenegosyo. Nandun yung panghinaan ka na kasi sa umpisa, parang feeling mo hindi ka naman magki-click, diba? Pero doon mo yan malalaman sa pagpapatuloy mo ng pagnenegosyo mo. Oo nga, madali lang. Pero at the long run, doon mo masasabi na hindi pala madali ang magnegosyo. Bakit? Dahil bubuhos ka dyan ng oras, bubuhos ka talaga dyan ng lakas, ng pera, ng pasensya, lahat-lahat na. Yung faith mo kay God, minsan, Lord, ginagawa ko naman lahat, parang hindi enough, di ba? Kaya huwag tayong mawawalan talaga ng tiwala sa taas. Kasi doon lang tayo kakapit. At ako, yun din yung pinagkapitan ko talaga. <laughs> Yung talagang, <laughs> nakakaloka. Nagkikwentuhan lang tayo dito, may paiyak, madam. Oo, kasi yung pagod talaga, yung hirap, alam niyo yun. Talagang sinasabi ko kay Lord, Lord, wag lang ako magkakasakit dahil hindi ako pwedeng magkasakit. Kasi nga, pinapatakbo ko tong negosyo na to, minimaintain ko tong negosyo na to, ito ang kabuhayan ko, kaya magsisikap ako.
Kaya <laughs> sinasabi ng iba, madali lang. Yes, madali. Ang hindi madali kung paano mo ito i-maintain, kung paano mo ito mapapaunlad. Okay? So, sabi ko nga, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Kaya kung may gusto kang gawin, gusto mo subukan, subukan mo. Wala naman mawawala. Kung matalo ka, bangon. Di ba? Ganon talaga. Kailangan natin mag-take ng risk sa buhay natin para malaman natin kung tayo ba ay aasenso sa ganitong aspeto, dito sa side na to, sa ganitong sitwasyon, o sa ano bang pagkakataon. So, yun lang. Bye!